So, ayan nga mga batang helmet, papunta na po kami Hogwarts. <laughs> Ayan o. Anday na po ba kami? <laughs> Charot.
Ano ba 'to? Wala ba 'tong pantawag?
<laughs>
Ah, nakakahiya naman umupo dito.
Andar na po yung train. Konti na lang. Aandar na kami. <laughs> Ako yung pinaka nasa hulihan. O, diba? Para ano, kita ko lahat. So, ito po yung train ng mga senior citizen. <laughs> Ayaw, di ba? Alam niyo mga batang helmet, kung ayaw nyong maglakad, pero gusto nyo maglibot sa S M, may mga ganito. Ayan, oo, diba? So, waiting kami ng mga kapasahero namin. Ay, si Kuya. Ang aming driver. Driver ng train sa loob ng mall. <laughs>
Kaway ka, kuya.
Ayan, oo, oh, pak, oh, diba? Oh, ayan, ang haba. So, waiting pa kami. Sakay na po. Charot. <laughs> Sakay na po. Marami rin mga nagpapapictures, diba, Bichugapar?
Oo, kanina.
Uy, mega love shoutout muna tayo kila Sir Boogie, kila Sir Ice Tiro, kila Sir Me and My Music, kila Ma'am Shirley, kay Ma'am um, Elvira Velayo.
Hello po. Ah.
Ano muna tayo, good vibes muna tayo mga kabata helmet. So, dito, um, nauso to no, sa mga malls dito sa Pilipinas. Nung una kami nakasakay ng ganitong train sa Lucky Chinatown, no, Bichugapar, Ayala Mall.
Hmm.
And now, sa S M R na, eh, pupunta na kami. <laughs> O nga pala, ano to, maganda rin siya mga batang helmet kasi may safety black. Ay, may safety. Oh, oh, pak. Ayan, oh, oh. O, diba? Kita niyo na yung katabaan ko. Pero ito, may safety tuba dyan. So, pwede nyo, ano yan, Sugar pa, no, i-lock yung sarili nyo. So, ayan na si ate. O nga pala, fifty pesos per ride. I mean, fifty per, ano, fifty pesos per head and per ride, diba? Siyempre, alam mo dalawa ulo mo, <laughs> pero isang ride. Ayan na, ayan na. Pupuno na kami, charot. Pag dalawa ulo mo, pero isang biyahe lang, ano yun, one hundred. <laughs> Alam nyo mga kabatang helmet, ito pala may hawak lang din.
Ang hirap kwentahin.
Alam nyo mga kabatang helmet, sa panahon ngayon, ay teka lang, mag, ano muna ako, magta-thumbnail muna ako. Wow! Ayan, o diba? Thumbnail muna. So, alam nyo sa panahon ngayon, masarap, alam nyo, i-cherish yung mga ganitong mga eksena, lalo na kung yung pinambayad mo hindi galing sa nakaw, <laughs> di ba?
Yung pinambayad mo, hindi siya galing sa korupsyon. At yung pinambayad mo, hindi galing sa pagtotroll mo, pambabash mo. Diba, videographer? Pero mga batang helmet, ha, fifty pesos per head. Yung fifty pesos sa panahon ngayon, malaking bagay na yun dahil makakabili ka na ng dalawang perasong sibuyas. Pero minsan kasi, kailangan din ng mental health natin, ng alam niyo yon, kailangan din na, ayan, tatlo sila, oh.
Train. Mag-train ride ka.
<laughs> Nagkasya. Kami nga ni videographer, isang, isang bagon lang kami. <laughs> Ayan yung mga bagets. Diba yung mga kids, ayan. May mag-a-assist naman dito mga kabatang helmet kung sakaling pabayaan nyo lang yung mga junakis nyo na sumakay. So ayan naman sila kuya. Nilagay na sila sa gitna. Ayan, dami pala nila, no?
Apat na Maria.
Ayan, tas si tatay sasakay na din. Mm. Kaya maganda talaga dito sa hulihan. Para ano, papak na papak. Oo nga pala, sa lahat ng mga subscribers namin dito sa S M Marilao, S M Marilao talaga, dito sa Bulacan area, especially malapit dito sa S M Marilao, itutour namin kayo ni Videographer kung ano mga pwede nyo makita dito sa bagong wing, di ba? So, eto yan. Yung makikita nyo dito sa bagong, ano ba to? North Wing? Ayan na! Ayan na! <laughs> Pumapatpot na po kami. Pero eto nga yung makikita nyo. So, may bebang dyan. Ayan. Uh, Genji. Tapos ito yung masarap na pizza. Korean pizza to eh. Then Ramen Kuroda nandito. Yung Quantum na dati, na R K, nandito sa, sa labas. Sumandar na ba yung train? Hindi ko pa kumapit ka. Kakaway ako kay mother. Bye-bye, mother. <laughs> So, nandito na rin yung Ramen Kuroda. Nandito na rin yung Samgyup Masarap. Pero, in fairness, no, nagtaas sila mga kabatang helmet. six hundred forty-nine na siya per head. Pero ito yung mga makikita nyo dito sa bagong bukas na wing. North ba to? North or west wing?
Eh?
Basta bagong wing, Diyos ko dahil. So ito, magkakaroon, dito na ililipat si Kuya Jay. Tapos, si Frankie's, magkakaroon na ng Frankie's dito. Ah, manda na kami, bebe. <laughs> Ay, pucha naman, te!
Ba yan?
Ano ba si ate? Alam niyo naman may L A I ngayon, ha?
Buti walang lumabas. Buti walang lumabas.
Kaya nga eh, oh, nagde-date sila, ha? Kami nga nakatrain.
Uy,
<laughs> O, eh, dito, Frankie's, tapos Coco.
oh, dito sa kabila Oh,
Eh, dito may mga naglalaro ng Beyblade, may mga pa-competition dyan. Every weekend yata yon, mga batang helmet. So, dito naman, ay, papunta na kami ng Hogwarts! Charot! <laughs> Di ba, mga, ano, ito mga batang helmet eh, all ages, pwedeng sumakay sa train na to. Kasi tingnan nyo, may mga bata, may mga middle age, tapos may mga <laughs> pa-senior na.
Ay, huminto kami. Oh. So, ito, dito, magkakaroon din ng pepper lunch. Di ba, Pichuga Par? So, pepper lunch dito, Wendy's dito rin nalipat sa wing na to. And yung escalator na nakikita nyo, yan yung connecting dun sa parking, di ba? Parking area na yung mga batang helmet. Yung um, taas niyan, yung second floor. Ay, no. Third floor na bali yan kasi nasa second floor pala tayo. Then, ayan, may elevator dito. So, parang naging ano to, mall tour, charot. So, Wendy's nandito, the, si Boncho nandito din. Tapos, kung mapapansin nyo, yung National, wala na po sa baba dahil nandito na po sa second floor yung National. Dun siya sa pinakadulong wing. So, ayan, parking dyan.
Doon na rin si
Si, ah, si parking dyan. Yan. Ay, ay, ayun yung mami nila. <laughs> Sakay na. Oh, dito may mga pabulaklak dito. Tapos dito may mga, ah, Goldilocks pala dito, Videographer, lilipat din, oh. So, Goldilocks. Tapos ito, dito yung may table tennis. Nawala yung pickleball, pero ayan, may table tennis area dito. Ewan ko kung mawawala tong area na to once na nag-open na yung mga resto. Ito, bago lang to. Tong Kong Cape. Tama ba? Hindi ko alam kung paano i-pronounce eh. Basta it's Kong o Hong. Um, ano yan? Vietnamese, ano naman yan? Resto. Oo, cafe siya. Then, Chowking dito nalipat. Disco Die. At in fairness, may take-out counter na ang Chowking dito. Bye-bye! <laughs> And then, ito bago to.
Mm.
Oh, videographer, bago to. Jiangnan.
Mm.
Oh, alam niyo, mas tipid tong ano, yung train dito sa taas. Ay, sila ate. <laughs> So, ito, tong Jiangnan. Ay, Jiangnan. It's like hot pot, no? Videographer, hot pot. Oh, malaki-laking area to kasi halos dalawang butas ang kinuha. Oh, yan na nga, ito na nga yung National Bookstore, mga kabatang helmet. Ito siya nalipat. Dati wala pa mga tao talaga dito kasi wala naman talaga mga open na store. Pero ayan, mas tipid talaga tong train na to kasi ang layo talaga ng ikot namin, in fairness. Oh, ayan na. Ito, magbubukas pa yan. <laughs> Ayan, andito naman yung cinema. Sa S M Marilao, dito yung movie house sa area na to. Diyan, ayan oh, cinema. Ayan. So, dito, ayan, escalator pa first floor. And then, ayan. Kaya maganda talaga sa likod umupo eh, no? Ito, mga marami ng saradong tindahan kasi naglipatan na rin yung mga tindahan dyan. So, ayan. Ay, yung ano, nasa second floor kami. So, ganito na yung mall ngayon dito sa Pinas. Ay, sa baba, the food court. Kasi ito, Ay, ay, bina, ayan, may binabang pasahero. Charot. <laughs> So, ito, ito yung quantum area. Ayan yung arcade. So, ayan. Ang daming mga ano, claw machine. So, dito, ayan mga kabatang helmet. Ito, nag, ito nga yung sinakay namin last time ni videographer. Tapos ko tumili lang ako na tumili dyan. Tapos ito, bago lang din to. Dito maraming mga kiosk. Mas maganda yung ikot nito, no? Ang lawak. Kasi hanggang dulo, no? So, ayan. Di ba, ang bongga? Ito yung mga parang candy corner. Dito medyo malungkot yung ilaw. Parang dim, no? Dim. Tapos dito, ito, ito na yung mga ibang kainan. Kasi yung mga sarado na. So, ayan mga bata helmet. May Banapple, may Pan de Manila, may Peri Peri. Tapos, ayan. Mabagal po kami, charot. <laughs> Tapos ito yung sinasabi ko nga samgyup masarap na nailipat na doon sa bagong wing. So, dyan yung dati nilang location. Yan. Tapos, dito naman sa kabilang wing, ito yung mga puro mga damit. Dito sa kabila, puro mga pagkain. So, maganda talaga to. Mahaba-haba yung takbo natin, no? Wala lang, gusto lang namin na umupo. <laughs> Kahit galing na kami sa pagkakaupo, gusto pa rin namin umupo. So, ayan. Sa baba, ang dami tao sa E O. Tapos ito, dito naman yung supermarket. Hypermarket siya. Kasi di ba may S M Save More, may S M Hypermarket. So ito, hypermarket yun nandito. So ito, ito yung kabubukas lang na big Christmas tree dito sa loob ng mall. Kahapon yata yung binuksan. So ayan, medyo malapit na tayo ulit sa terminal. Malapit na tayo bumaba. Hiningal ako kahit nag, ano, nakaupo lang tayo. Ano ba naman yun? <laughs> So ayan mga kabata helmet. May wing pa doon sa kabila. Pero ayan nga, ayan yung Christmas tree nga. Na, alam nyo dito, magmula nung COVID era, hindi na talaga naglalagay ng, ano, hindi na siya naglalagay ng decoration for Halloween. Nag-start na mag, talagang Christmas na yung decoration. Magmula nung, nung nagkaroon tayo ng COVID, dahil nga di ba araw-araw ang dami namamatay noon. So, hindi na talaga, kasi before naglalagay pa no, mga spooky, spooky, creepy, creepy na ano, decoration. Ngayon hindi na, after nung COVID nga, during the COVID era, then after nun, puro pang Christmas decor na yung nilalagay ng mga malls. So, ayan. Kung maglalagay man ng mga spooky, spooky, per ano na lang siguro, establishment or per store. Pero yung kabuuan ng mall, talagang pang Christmas na. So, ayan. Ayan yung Toy Kingdom. Dito nga pala sa side na ito, diyan nagpapagupit si videographer. <laughs> Kasi magaling daw gumupit yung mga barbero kaysa sa mga kababaihan, kahit naman may sarili silang salon. So ito mga kabatang helmet, yung mga pampaganda, pampabalik alindog, pampalandi, charot. So ito dito, malapit tayo bumaba. Bababa na kami. Oh, bababa na kami. Ayan mga kabatang helmet, bababa na kami.
Sulit naman yung fifty pesos ko kasi na-tour ko kayo. Naisama ko kayo sa mall tour ng S M Marilao. O, diba? O basta, comment na lang kayo dyan kung gusto mong video na to. Mag-subscribe na rin kayo at i-click nyo na rin ang notification bell. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa bayan, nag-helmet din na book niya. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Oh, dito na si nanay. Hi! Baba na kami! Uy, paano bababa? Hindi ko kayang buksan. Ayun. Tama, pahirapan naman ang pagbaba, mga batang helmet. <laughs> Hindi mo ako matinig. Thank you po. Hindi siya makababa. O, ayan na. Abangan nyo na yung vlog natin about yan. At thank you kay Kuya. Ang nag-drive sa atin ng safe na safe.